Silda ang gipadulngan sa usa ka singkwenta y sais anyos nga ginang nga si alias Gina human madakpan sa anti-illegal gambling operation sa kapulisan sa Purok nine, Paradise, Barangay Mabuhay, Gensan. Sigon sa kapulisan, si alias Gina nalambigit sa pagpataya og lasto sa ilang lugar nga gipanghimakak usab sa dinakpan.
Wala man sila makita nga ebidensya, sir, nga naay mga kuan diya. Wala wala sila nakita. Sa klarong istorya, sir, wa jud ko nagpataya, sir. Wala jud. O tindahan, tindahan na jud akong kuan kay ngano.
Inosente ka.
Wa ba akong bana namatay na ug ako gibuhi ako akong tulo ka anak jud. Wa jud nagpataya, sir oy. Naa jud nagkuan sa kuha, sir, nga muna kay nganong diretso na sa kuha.
Nay nagdaot sa imo?
O nay nagdaot sa kuha. Posible kaayo eh. Wa jud ko nagpataya, sir.
Ako wa gyud ko kahibalo aning trabaho nila, sir, kay ang ako nabal-an tindahan ra, wa ako kahibalo nga nagapalasto kuno siya.
Samtang, adunay pagpaklaro ang Deputy Chief sa Mabuhay Police Station kalabot sa ilang gihimo nga operasyon.
Ah, yes sir, ah, may- meron po tayong ah, anti-illegal gambling operation na ginawa kagabi. Ito po ay bilang pagsunod o pagtugon doon sa directive po natin galing sa itaas. Nag-conduct po tayo ng intelligence monitoring, yung extensive intelligence monitoring to monitor, no, any illegal ah, number games or illegal gambling activities sa E O R natin. So, na-monitor po natin ito, itong suspect natin. The intel operative give the sign na positive yung pagtaya niya ng lasto. Ah, yun po, eh, hinuli po natin yung ah, suspect natin.
Posibleng mag-atubang ang dinakpan og kasong pagsupak sa Republic Act nine two eight seven kon ang Anti-Illegal Gambling Act of the Philippines. In the heart of changing lives, kini si Brigada Verjason, Brigada News.